Best in Christian Life Formation.
Ito na yung pinagyayabang kong bulalo rito. Okay.
Best in Math.
Ito muna, ito muna.
Best in math!
Best in English.
Best in English pa!
Ah, hindi. Ano yan? Ano yan?
At salutatorian.
Ang galing naman! Ang galing naman! Ang dami-daming medals! Samantalang itong si Precious, best in makeup!
Oo, oo, oo. But,
Ay, nandiyan na pala sila! Ay, sandali lang po ah. My friends! Sili! Ah, Ninong, Ninang, Nay, Tay, mga kaibigan ko po. Halika na, upo na kayo.
kaibigan mo yan. Okay lang yan.
Nagsusubuan na!
Batch, abangan ko na yan sa labas, Batch.
Mm. Tay!
Ako, pasensya na. <laughs> Sinasadya ko. <laughs> Magkakaibigan kayo, di ba? Okay lang kayo. Ako hindi. Eh, dito ka ng konti. Masyado ka malapit, iho, ha? Ayan, ikaw naman. Gusto gusto mo.
Ay, hindi naman po.
Kailangan pang may ganun. Ang kabataan ngayon.
Kabilin-bilinan ko, di ba? Na ang celebration natin ngayon dapat pamilya lang natin.
Inay, mga kaibigan ko naman po sila eh.
Kaibigan mo, eh may tamang lugar naman at tamang oras ang lahat ng bagay. Di ba sinabi ko sa'yo, pag oras natin, oras ng pamilya natin. Ate, alam mo, hindi na kami natutuwa sa grades mo.
Eh, mahirap naman po kasi talaga eh.
Ate, kung tutuusin ang dali-dali ng buhay mo, lahat nakalatag na para sa'yo. Ang kailangan mo lang gawin, buksan mo ang mga libro mo at mag-aral ka.
Uh, Missus, awat na.
Mister, pinapangaralan ko lang ang anak mo.
Kuwang-kuwa na niya eh.
Eh, bata-bata mo pa, ang pula-pula na ng labi mo. Pwede pakibura?
Pambihira, oh. Collateral damage na naman ako sa away niyong mag-ina. Yung iyan na yun. Nanliligaw ba sa'yo yun o ikaw ang nanliligaw sa kanya?
Tay naman eh. Pero tay, cute naman si Ian, di ba?
Cute?
Hmm.
Sagutin mo yung tanong ko. Nanliligaw ba sa'yo yun?
Tay, hindi pa nga po eh.
Puno ka ng panghihinayang, ha? Hindi pa nga okay. Anak, napakabata mo pa para sa love-love. Ang pag-ibig may maturity yan para hindi ka mapagsasamantalahan.
Tay, nung naging kayo po ba ni nanay, ilan taon po kayo nun?
True love ang sa amin ng nanay mo. thirty years old ako noon.
thirty?
Mm-hmm.
Tay naman, lola na po ko nun, no?
Loko ka. Para mo ako sinabi ang lolo.
Joke lang, Tay.
Ako na lang ang nag-iisang kakampi mo rito. Ano, tabla-tabla na tayo.
Tay, huwag naman ganun. Ikaw na nga lang kakampi ko, di ba?
Uy, kaya nga, ba't sinasabihan mo?
Huwag ka na po magalit. Huwag ka na magalit.
Hindi mo na ako nagagalit.
Di ba, bakasyon naman?
Oo. Oo.
O baka pwede niyo po akong payagan mag-carnival sa Saturday. Kami nila Jillian. Sige nga, Tay.
Wala ka talagang naririnig na bata.
Bakasyon naman. Uy.
Mister, gabi na po.
Oh, misis. Ayos na. Humingi ka ng tawad sa nanay mo.
Nay, sorry.
Sorry daw.
Sige na.
Nay, baka pwede niyo po akong payagan mag-carnival sa Saturday.
Hmm.
Sige na, please.
Pag-iisipan ko.
Thank you, Nay. Good night. Cherish? Gabi na, ba't di ka pa natutulog?
Eh, ate, tatapusin ko lang po yung pagre-review ko dito sa, para sa Quiz Bee.
Eh, ba't di ka nagpaturo kay nanay?
Eh, alam niyo po, sabi ni Ninang Apple, baka raw po mas stress si nanay. Mm, kaya dapat marami po siyang pahinga para makabawi po siya sa lakas.
Sa bagay. Ano ba ito nire-review mo?
Ayan, ayan.
Tingin? Science? Hmm, dali lang nito eh.
Talaga, ate? Tuturuan mo ko?
Bakit? Ito! Ano masama doon? May problema? Hoy, Cherish, no? Kahit mas matalino ka, mas una pa rin akong pinanganak. Kaya lahat ng pinag-aaralan mo, napag-aralan ko na. Hmm, katulak ka.
Sungit naman ito, hindi niyo ibig kong sabihin. Ibig ko sabihin, natutuwa ko dahil for the first time, tuturuan mo ako. Kaya, mm, I love it.
Ano ba? Tumigil ka na. Sige, ready ka na, ha? Game. What are the four kinds of clouds?
<laughs> Alam na alam ko yan ate.
Talaga? O, sige nga.
Nimbus, Stratus, Cumulus, tsaka Cirrus. Oo, di ba?
Eh, disqualified.
Bakit?
Di ka kaya pumindot sa buzzer.
Asa yung buzzer?
Imaginary, nagpa-practice nga tayo eh. Isa pa, dali, game.
Sige, game. Oh. Mm, Nimbus, Stratus, Cumulus, tsaka Cirrus. <laughs> Ay.
<laughs> Isa pa, isa pa. Buzzer ka ulit.